Okay, magandang magandang umaga po sa inyo lahat mga minamahal ko mga kababayan. So sa umaga pong ito ay pag-uusapan po natin ano, ito pong ginagawa pong kalukuhan. No, kalukuhan, katangahan, kagaguhan, kabusitan. Ito pong ni IMEE Marcos. So, alam nyo, sa totoo lang may nakikita po kung hindi maganda dito. May nakikita po kung tila mukhang gamit po o ginagamit po ng mga Duterte si IMEE Marcos para magsalita at magsagawa ng mga kaguluhan. No? Kasi kung si IMEE Marcos po kasi gagawa, medyo hindi po basta-basta makakakilos ito pong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil ate niya to. No? So ang ginagamit po sa madaling salita ay si Imee dahil alam ni Sara, alam ng mga Duterte, alam ng mga kaalyado ni Sara na may respeto ang ating Pangulo sa kanyang nakatatandang kapatid. Diba? So, alam niyo mga kababayan, hindi ko lang alam kung ano ang nasa isipan ninyo. Hindi ko lang din alam kung ano ang nararamdaman ninyo sa mga ipinahayag o sinasabi po ni IMEE Marcos patungkol po sa kagaya na lamang po yung kay Boying. Diba? So, alam niyo, gumagawa agad siya ng istorya kasi alam niya eh. Alam niya talaga at alam nilang lahat na pag si Boying ang naging ombudsman, kasi kung maalala ninyo, si Martires, kaya hindi po yun kumilos dahil appointed po yun ni Digong. Kaya pabor sila noon. Hindi sila nagsasalita noon, hindi sila nag-ano noon. Dahil alam nila na si Martires ay appointed. So, ibig sabihin, hindi makakagalaw si Martires dahil sa aso siya ng nakaraang administrasyon. Kaya pabor yun. Nakita ninyo? Oh. So ngayon, mga kababayan, nagsalita agad itong si IMEE Marcos ng patapos o kumbaga sa anong nagsalita na siya ng pasiuna. No? Pasiuna. So, alam niyo kung iisipin niyo pong mabuti, parang Todo depensa na agad sila. Talagang gusto yata talaga ni IMEE Marcos na sila ang masunod. Gusto yata ni IMEE Marcos na sila na ang pumili ng magiging ombudsman. Diba? Ganun ang nakikita ko eh. No? So, sa totoo lang, mayroon po akong nalaman na yung mga tao o yung mga tawag nito, yung mga taong siyang mayroong kapangyarihan para pumili kung sino ang maaaring pwedeng iharap sa ating Pangulo para maging o maging kwalipikado na maging ombudsman, eh kinakausap po ni IMEE Marcos at tila binubulungan na mayroon pong kasamang alam niyo na, diba? Na ito ang ipasa ninyo, ito ang iano ninyo, ito. Nakakatawa mga kababayan. Itong mga nakaraang araw, siya mismo nagsabi na mayroon daw kumakausap sa kumbaga kumakatawan ngayon sa ombudsman habang wala pang tumatayong ombudsman o acting yan. So, mayroon pong sinabi si IMEE Marcos na binabayaran daw para daw hindi matuloy yung kaso laban kay Boying, laban kay Torres, ay Torres kay Torre, at sa iba pa. No? So, gumawa siya ng istorya. Pero ang totoo, sila ang gumagawa ngayon. Sila ang gumagawa niya. Sa katunayan, mayroon pong nag-report sa atin dito, nagsabi na kinakausap ni IMEE Marcos, sinusungkit talaga nila. Kumbaga, siya yung unang nagsalita para baliktarin lang dahil sila yung may planong bayaran yung nangyayari ngayong pagpili, di ba? Sa magiging ombudsman. Nang sa ganun, maprotektahan na naman sila. Nang sa ganun, hindi sila managot sa kanilang mga kahayupan, sa kanilang mga kawalangyaan. Grabe, napakatuso po talaga ng mangkukulam na to. Napakatuso po talaga, talagang bihasa po pagdating sa panggugulam. No? Kaya mga kababayan, ako talagang nalulungkot ako. Pero sana eh, makita po ito ng ating Pangulo at huwag siya magpapatalo sa kapatid niya. Dahil nagiging instrumento po si IMEE Marcos ng kasamaan ngayon. Grabe, mga kababayan, hello, papayag ba kayo ng pamunuan tayo ng isang mangkukulam?
Ha? Papayag ba kayo na pamunuan tayo ng isang babaeng, alam ko naman eh, di ba? Alam naman natin na kaya nagkukumahol itong si IMEE Marcos na hindi maging si Boying, maging ombudsman dahil nga po sa alam niya na mapuputol, mauudlot yung kanya pong pangarap sa buhay na maging isang vice president. Mga kababayan, mag-isip po tayo. Pag-isipan natin mabuti to. Nakakalungkot talaga kung pababayaan lang natin ito. Ako para sa akin na, tingnan nyo, senador pa lang yan ha, si IMEE Marcos. Tingnan nyo kung may nagawa ba siya. Tingnan nyo kung mayroon ba siyang mga proyektong nagawa, mayroon ba siyang ambag. Wala. Wala siyang ibang ginawa kundi maging instrumento, maging tuta. Ha? Oh. Wala siyang ibang ginawa kundi maging instrumento. Dali lang po ha. Nakakalungkot kasi, di ba? Hinahanapan nila ng butas. Sinisira nila ang administrasyong ito dahil gusto nila sila. Talagang pinipilit din nila na sila kahit hindi naman siya karapat-dapat. Di ba? Sabi niya, pinipilit nila na maging ano si Boying kasi ano, may plano silang ipakulong si ano. Anong may plano? Hindi plano yan. Talagang pananagutin. Kaya kailangan si Boying doon sa ombudsman. Dahil yun na lang ang pag-asa ng taong bayan. Hindi si Pangulong Marcos, hindi si Boying. Kung kayo humahanap kayo ng paraan para makalusot kayo sa mga kasalanan ninyo, para takasan ng taong bayan sa mga responsibilidad ninyo, sa pananagutan ninyo, ang Pangulo, dahil mas mahal niya ang Pilipino, natural lang na maghanap din siya ng paraan para papanagutin yung mga dapat managot. Ha? Dahil mahal niya ang taong bayan. Itong si IMEE Marcos, ang mahal ng punang bakulaw na to, ng putang inang to, yung sarili niya. Kaya humahanap siya ng paraan. Humahanap ng paraan yung halimaw na to, yung mangkukulam na to. Kitang-kita naman sa pagmumukha ng yawa na to, itong gaga na to. Walang gagawing mabuti to pag naging vice president ito o naging mas mataas, isa sa pinakamataas na ano to, may kapangyarihan sa ating bansa. Di ba? Eh gusto kasi ni Imee, huwag panagutin lahat ng magnanakaw. Kasi bakit? Eh alam naman natin, magnanakaw din itong walang yan to eh.
Di ba? Magnanakaw din kasi. Kaya hindi dapat, di ba? Oh. Kaya gusto yata ni IMEE MARCOS na ilagay doon sa ombudsman yung mga aso nila, mga tuta nila. Kagaya nung ginawa niya kay Torre. Pagkatapos niyang sirain, pagkatapos niyang gawa ng kung ano-ano, ayun. Balita ko mga kababayan, ha, yung pagkatanggal kay Torre, si IMEE MARCOS din ang may kagagawa nun. Nagbigay siya ng limpak-limpak ng pera sa Napolcom, dun sa mga walang yan, mga gago, para maalis, gawan ng ano si Torre. Para nang sa ganun, ang mailagay, yung aso ni IMEE MARCOS. Nakuha ninyo? Aso ni IMEE MARCOS, tuta ni IMEE MARCOS ngayon, ang Chief PNP. Oh. Kaya gusto rin ni IMEE MARCOS, kaya gumagawa siya ng kung anong-anong paraan, gusto din niya, ang gusto niya yatang ilagay, kasi balita ko may ilang mga nag-apply dyan sa ombudsman na aso, galamay din ni IMEE MARCOS. Eh, gusto yata ni IMEE MARCOS, lahat na lang yata ng mailagay sa mga departamento ng ano, eh aso niya lahat. Wala na, yari na tayo dito. Kaya lang, magtatanong yung mga ano natin dito, magtatanong yung mga kababayan natin, anong ginagawa ng ating Pangulo? Eh tila pinapabayaan lang niya. Ano ba to? Drama lang ba itong kanilang away-away? Kasi mukhang ano eh. Diba? Oh, marami nagtatanong. Naalala ko tuloy nung kami nag-usap-usap, naalala ko nung ikinonect tayo ni Ma'am Seni sa mga vlogger. Nagkaroon kami ng tinatawag na forum o parang ano, nag-usap-usap kami online lahat, at mayroong isang ano doon nagsabi na ito para sa akin nakikita ko, drama lang tong away ng mga Marcos at ng mga Duterte. Kasi para yung intensyon ng taong bayan hindi mapunta doon sa mga dilawan o pinklawan. Dito lang sa dalawang ito dahil sila lang yung nag-aaway. Para next year, dalawa lang din yung tao, dalawa lang din, sa dalawang tao lang din ito mapopokus yung isipan ng taong bayan. So, sana hindi totoo yun. No? Sana hindi totoo yung nagsabi sa akin na gano'n. No? Kaya, sana kumilos din ang ating Pangulo. Sana kumilos din. Huwag niyang hayaan na basta-basta na lang manghimasok, gumalaw ng kung ano-ano, magsalita ng kung ano-ano yung ate niya. Kasi nakikita ko eh, maabuso si Imee porket kapatid niya ang Pangulo.
Para bang gusto na lang niyang maging ano eh, winawalang niya na talaga eh. Diba? O, dapat po pumayag ang Pangulo natin na ganun-ganun na lang ang gawin ni IMEE Marcos dahil lang sa kanyang sariling ambisyon. Diba? Dahil lang sa kanyang tataka nga ako eh. Diba? Hindi ako nakarinig ng kahit anong reaksyon mula sa ating Pangulo sa dami ng ginagawang kababuyan ni IMEE Marcos sa kanila. Na hindi ko narinig ang ating Pangulo nagsalita na ba't naman ganun yung ate ko? Kapatid niya ako, bakit nandoon siya? Na hindi ko narinig sa Pangulo na sinabi niyang traidor naman tong kapatid na to. Hindi ba kayo nagtataka? Kaya nga minsan eh, naisip, hindi ka totoo yung sinasabi nung isang kausap ko nung kami ay pinunek lahat ng mga vlogger, nagsabi sa amin na para daw sa kanya, sa kanyang pagkakaunawa lang, na drama lang lahat ng ito. Para lang ang intensyon ng taong bayan ay mapunta lang dun sa dalawa, sa mga Marcos at sa mga ano, di ba? So, sana wag ganun kasi, di ba, masakit sa atin yun na akala natin ano, yung pala drama lang. Kaya ipakita sana ng ating Pangulo na wala siyang sinisino, kapatid man niya, kaibigan man niya, di ba? O, walang kapatid-kapatid. Sa totoo lang, dami na ginawang kabalbalan nito ni IMEE Marcos. Eh sinasabi naman ng iba, eh kaya hindi kumikilo si Marcos. Eh baka mamaya, pag ginalaw niya yung ate niya, sinita niya yung ate niya, baka mamaya, yun na yung time na aminin na ng ate niya na talagang nagsashabu siya. Kasi kung maalala ninyo, diba, nagalit niya si Roque dahil sabi ni Roque, oh, kung talagang ano ka, maka-Duterte, kung talagang kakampi ka namin, galit na ang taong bayan sa iyo, mga DDS, talagang ngayon hindi mo masagot yung tanong namin sa iyo kung adik ba o nagsashabu ba talaga yung kapatid mo. Ngayon, iniisip naman ng iba, siguro kaya hinahayaan din ni Pangulong Marcos na yung mga ginagawa ni IMEE Marcos sa kanya, papalit nung hindi pagsabi o pag-amin ni Imee na siya ay bangag. So sana hindi rin yan totoo. Sana mali yung agam-agam, mali yung, di ba? O. Ipakita ng ating Pangulo na kahit ate niya, turuan niya ng leksyon, turuan niya ng ano, di ba? Hindi nga nakialam, hindi nga nangihimasok ang ating Pangulo eh. Di ba? Eh, si Imee naman, puro harang, puro harang, puro harang, puro ganito. Di ba? Lumalabas na epal talaga eh. Lumalabas na pakialamera, lumalabas na akala mo. Di ba? Oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo, walang gagawing mabuti itong IMEE Marcos na to. Kita nyo kung saan siya panig, doon sa kalaban.
Eh napakagulo po ng ating bansa. Dahil imbis na suportahan, tulungan ng kanyang kapatid, itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ay isa ito sa nagiging hadlang, isa ito sa pumipigil sa kanyang magagandang, magandang mga hangarin para sa ating bansa, lalong-lalo na sa mga Pilipino. Kaya para sa akin mga kababayan, ito na yung time na dapat kumilos po ang ating Pangulo. Diba? So, dapat lang talaga, no? Gawan din ng paraan ng ating Pangulo na si Boying ang ano, kaya yung kanyang mga tao. Kasi alam ko, hindi lang naman si Boying yung, di ba? Oh. Kaya ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, antabayanan po natin at lagi nating asahan na tayo po ay maghahayag palagi dito ng ating mga saloobin. So muli po, tulad po na sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.